Kung halimbawang kayo ay nasa breakup ngayon at panay ang advice, panay ang payo, panay ang tulak ng mga malalapit na tao sa iyo, na i-let go mo na lang, mag-move on ka na lang. Alam kong natatakot ka rito at ayaw mong gawin dahil gusto mo nga pong i-maintain yung connection at gusto mo talagang ibalik ang ex mo. Pero ang hindi nating alam, ito po ay susi at opportunity para lalo siyang bumalik at makita niya ang halaga mo. Kasi moving on ay associated sa salitang acceptance. At pagka naramdaman ng ex mo na ina-accept mo na yan, mga utol, babalik ang respeto niya sa iyo. By simply moving on ay magsisignal sa ex mo na ikaw ay hindi dependable sa kanya in terms of happiness, in terms of relationship. Kaya nga usong-uso or madalas mong naririnig yung mga katagang, "Bakit ganun? Kung kailan nag-move on na ako, doon pa siya bumabalik." Ito po kasi ay totoo. Ito rin po ay napaka-powerful kung gusto mong ma-win back pabalik ang ex mo. Kasi it will put your ex in the position na parang na-outgrow mo siya. At meron din itong kakayahan to once again buhayin yung motivation at inspiration na nawala sa inyo. At meron din itong power to once again i-reassess o re-evaluate ng ex mo yung totoong nararamdaman niya sa'yo. Dahil sa nakikita niyang kayo po ay nagmamadaling lumayo sa kanya at mag-move on nga po, ay siguradong babalik-balikan niya ang mga magagandang nangyari sa inyo. Simplihan natin, di ba sa ulam sa lamesa, kung kailan paubos na, mga utol, doon nagiging importante yon, doon pinagkakaguluhan. And basically, doon sumasarap. Parang ganun din po yun. Pagka kayo po ay nauubos na, nawawala na, at nagmo-move on nga po, doon nakikita ang halaga mo, doon nakikita ang sarap mo, doon nakikita ang kabutihan mo, at doon nakikita ang role mo sa buhay niya.